Hi guys, ito pong Mr. Gummy Republic Channel, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Ang re-repakin natin ngayon, dilis. Ang 7 grams ng dilis ngayong July 2024, 190 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 20 pesos. Kailangan guys, itong isang balot ay makagawa tayo ng 17 kabalot para sa tig 20 para sa akin guys. Depende na sa inyo guys kung magkano ang inyong mga presyuhan at saka kung magkano ang inyong mga puhunan guys. Kayo nang bahala kung magkano ang inyong gustong tubo. Bago naman natin ito i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Kailangan na guys, pag namili tayo ng ganitong dilis guys, kailangan tayo mismo ang pipili. Ang pipiliin natin, kailangan yung kulay orange guys. Huwag tayong pipili ng kulay itim kasi magiging mapait na yun. Kailangan titingnan natin at saka yung pipiliin natin dilis, yung maliliit guys. Mas maganda yung sobrang maliliit ang dilis at saka mas maganda yun. At marami tayong magagawang pagre-repack. At saka mas masarap yung guys, yung dilis na maliliit lang. Kasi pag yung dilis na malalaki guys, mararamdaman mo na medyo malansa siya. Pero yung sobrang maliliit, yun ang mas masarap. Kailangan guys, ang pipili natin yung kulay orange, yung kagaya nitong ating nire-repack. At saka, titingnan natin, huwag tayong kukuha ng kulay itim kasi mapait yun. Ang kukunin natin, yung kulay orange at sa tingin natin na sariwa ang kanyang isda, ang kanyang dilis, yun ang ating bibilhin. Pwede naman pag nag-umpisa tayo guys, kuha muna tayo ng isang balot. Baka magtaka kayo kung pipili kayo, akalain nyo isang kilo. Ang timbang lang talaga nito, kadalasan 7 grams lang. Bibihira lang ang mga tig isang kilo.
Itong nirepack ko guys, bago natin i-sell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo. Pwede naman natin yan guys bawasan or dagdagan bago natin i-sell. Kailangan bibilangin muna. Ang aking pagsisil guys, medyo pinipiga ko siya ng dahan-dahan na para wala siyang hangin. Yan oh. Pero nasa inyo na yan guys kung gusto niyo yung walang hangin, ng plastic, yung parang nakabacuum, o okay lang kung kahit may hangin ng plastic yan. Nasa sa inyo na yan guys kung paano. Guys, kung mag-umpisa tayo, pwede naman sa pakonti-konti lang muna. Haluan lang natin mga kutkutin, mga gummy candy, or mga mani, at saka mga crackers. Yan ang mga pagtitinda ng mga kutkutin guys. Punta lang tayo sa mga malapit na mga palengke sa ating mga lugar. Kung andito man tayo sa Metro Manila, punta tayo ng Divisoria Manila, o di kaya sa mga malalapit na mga palengke sa ating lugar. Yan guys, oh. Maganda itong dilis kasi mabili ito sa ating mga kababayan. Kahit nagtatrabaho tayo, pwede natin mag-extra income tayo ng mga pagtitinda ng mga kutkutin guys. Yan, tuloy dito. Panoorin nyo dito sa ating channel guys. Marami tayong mga pagre-repack ng mga video dito at saka pwede nyo rin sundan kung paano ang ating pagre-repack. Ayan, ganyan lang ano nito. Bibilhin lang natin, saka re-repacken lang natin yan. Pwede lang tayong kumita dito guys. Kahit nasa mga bahay tayo, wala man tayong ginagawa, pwede natin pagkakitaan ng mga kutkutin guys. Kung meron tayong bintana na pwedeng pag-displayan, mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Hayaan lang natin na open siya para kitang-kita sa ating mga kababayan sa labas. Yan lang, oh, di ba? Haluan natin ng mga crackers, mga mani, sampalok, saka mga gamit hindi. Yan guys, pwede natin o pwede tayong kumita. Ito guys, bago pagkatapos natin i-sell, ang pagsasabitan natin dito, alam rin lang, depende na sa inyo kung gaano kahaba ang pagsasabitan nating alambre. Ganun lang para hindi tayo gagastos ng ating pag-display.
Pwede rin naman natin i-display sa mga basket na ating pagdi-displayan guys. Pero mas maganda kung ibibitin natin para mas kitang-kita sa labas ng ating mga kababayan. O, ganyan lang guys. Ayan, alam rin lang yan. Depende na sa haba ng ating pagsasabitan guys. At tayo na po ang bahala kung gaano. At saka, depende na sa inyo kung magkano ang inyong mga presyuhan ng inyong pagtitinda. At saka, bibilangin ninyo kung magkano yung puhunan at saka kung magkano ang inyong gustong tubo. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa ating channel, Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye!
You can do it!